Humanda, atin at mga mahilig sa musika. Ang Kings of P-pop ay patungo na sa Bicol. Ang SB19 ay nangunguna sa pinakaabangang Bicol Music Festival 2025 at mayroon kaming lahat ng mga kapanapanabik na detalye na darating kaagad. Pagkatapos ng isang record-breaking two-night concert sa Philippine Arena, SB19, na sina Pablo, Josh, Stell, Ken, at Justin, ay umaakyat sa entablado sa Legazpi Festival Grounds sa Hunyo 14 na para sa isang hindi malilimutang gabi ng musika. Ito ay nagmamarka ng isang pangunahing highlight para sa Bicol Music Festival na nangangako na paghaluin ang world-class na entertainment sa nakamamanghang kagandahan ng Legazpi at Mount Mayon. At hindi mag-iisa ang SB19. Nagbabahagi rin ng entablado, Korean actor na si Kim Won-shik, ang pagbabalik ni Kim Ji Soo pagkatapos ng kanyang viral performance noong Disyembre, sumisikat na SE artist na si Earl Agustin, plus local gems Duta and Fred Ingay. Ang kaganapang ito ay hindi lamang isang konsyerto, ito ay bahagi ng isang mas malaking kilusan, salamat sa Tourism Promotions Board at Live Nation Philippines. Ang festival ay bahagi ng isang kampanya para mapalakas ang turismo ng konsyerto sa buong bansa. Ang layunin? Gawing world-class music hotspots ang mga magagandang destinasyon tulad ng Bicol habang pinapalakas ang mga lokal na ekonomiya at inilalagay ang Pilipinas sa pandaigdigang mapa ng entertainment. Ito ay musika, paglalakbay, at kultura, ang lahat ay pinagsama sa isang epic na karanasan. Huwag palampasin ang paparating na travel series na Bicol na mapapanood sa Gate 7 simula Hunyo 21. Abangan ang mga bituin tulad ni na Kim Ji Soo, Sassa Gurl, Bay Pascua, at Richard Juan habang ginalugad nila ang Bicol sa isang masaya at bagong paraan. Handa na bang maranasan ang mahika ng musika at ang kagandahan ng Pilipinas? Ay download ang Travel Philippines app para planuhin ang iyong biyahe, maghanap ng mga deal sa paglalakbay, at tuklasin ang aming 7,641 kahanga-hangang isla. Ngayong Hunyo 14 na, lahat ng kalsada ay patungo sa Bicol at naghihintay sa iyo ang SB19. Pindutin ang like button, mag-subscribe para sa higit pang mga update, at ipaalam sa amin sa mga komento, anong kanta ng SB19 ang pinaka-excited mong marinig ng live? See you in Bicol!